Ayan, nandito ngayon tayo sa Mishale T V. Ipapakita ko sa inyo kung paano <laughs> maglinis ng ngipin. Di ba, mahal-mahal magpalinis ng ngipin. So, ipapakita ko kung paano maglinis ng ngipin. Pag kayo ay merong shower sa C R na hot and cold, ayan. Parang ganyan. Pwede nyo bang gamitin ito? Ayan. Kasi pag ganyan ka, pag ganyan ka, ayan, nakita nyo? Pag ganyan ka tulis, ayan, parang panglinis ng ngipin niya sa dentista. Aba, mahal-mahal magpalinis ng ngipin, ah. Eh, kailangan sa isang taon, eh, dalawang beses. Gagawin nyo lang ganito. Wait, ah. Ay, punasan muna natin, ha? Oh. Ah. Ipoposisyon nyo yung, yung ngipin nyo ng ganito. Gagawin nyo. Ah. Tapos, <laughs> ay, syempre, wag mainit. Kasi pag mainit, masakit. Ito. Yan. Mm. <laughs> Kailangan, inganganga nyo lang. Ah. <laughs> Mabasa na yung camera ko. Hindi talaga pag mag-isa lang. Pwede nyo gamitin kahit saan saan. Pwede din sa puwet. Kasi sa puwet, eh, mahirap i-reach yun. Hindi pwedeng ganun-ganun lang. Basta pag nilagay nyo sa puwet, ilalayo niyo ng unti para hindi masakit. <laughs> O kaya igitna nyo na rin. Medyo igitna nyo na rin yung, ano nyo, yung shower. Kailangan medyo mainit para mas ma-, medyo masarap-sarap at medyo malinis. Sa after na mainit, ayan, gagawin nyo ng cold after. Eh, medyo igitna-gitna nyo na rin para mas malinis na malinis. <laughs> Pero sana may natutunan kayo.